Hello, magandang buhay!
Ayan. Nakuhanan na namin to ng pang-ulam actually.
Paggising ko kaninang umaga, nagha-harvest na pala sila dito. Nahuli na nga ako ng labas. Hindi na rin ako nakatulong sa kanila. For today's harvest, pechay, mustasa, at upo. Unang visit ko nga pala dito sa garden for the year. Kahapon nga kasi ay may pinuntahan kami. Tapos pagdating dito sa bahay ay natulog ako. Sobrang natutuwa nga akong i-update to sa inyo. Ito na nga pala yung mustasa na tinanim. Alam ko nasusundan nyo yung journey ng mustasa na to. Mula sa pagbibili ng seeds, yung pag-aayos ng plat ng tatay ko.
So, ito na nga yung mustasa. Tingnan nyo guys, ang lalaki na. Tapos hanggang doon, ito yung naunang naitanim. Tapos dito naman yung kasunod na plat. Tapos yung huli, tapos yung iba, marami pang tumutubo. Pero ito for now, ganito na siya kalaki. Ewan ko kung mag-ano. Sa medyo ma- makakapal daw na part is mag-transplant pa rin para mas lumaki pa. So, ayan no.
Actually, may bagong bili na nga ulit. Tatlong lata.
Ngayon naman, papunta tayo dito sa may mga upo. Ang laki na oh. Oh.
Ito naman ay iniwan para maging binhi.
And then yan nga, may mga maliliit pa. Pero itong iba parang may tama. Ayan. Nakuhanan na namin to ng pang-ulam actually.
Ilang araw nga kaming naging busy sa loob ng bahay. Nagligpit ng mga gamit, nag-prepare ng mga handa for Christmas and New Year, kaya't nitong past days ay hindi ako nakabisita dito. Last visit ko nga pala dito ay maraming mga bunga. Hindi ko na nga rin na-post pero nakuhanan ko. Itong araw na to ay kasama ko nga pala sila Aling Makulit at Ate Cheska. Pero kanina pinitas na rin nila at pambenta. Pauwi na nga ako nito at may nakita akong talong dun sa may tabi. Isang piraso nga lang pero medyo malaki na. Kaya't pinitas ko na at pwedeng pang torta. Nakabalik na pala ako dito sa bahay. At nakaayos na nga pala yung pangbenta nilang gulay. Talbos ng kamote, pechay, mustasa. Alam nyo ba yung mustasa na isang tali? three to four pieces nga lang ang laman. Sobrang lumaki na kasi sila. Pero kahit malaki ay hindi ganun kaanghang. At hindi rin yan mapait. Ang ganda ngang pagmasdan yung tubo ngayon ng mustasa. Masarap sa mata. Ito nga pala yung na-harvest nilang upo kaninang umaga. Bale, limang piraso yan. Nakakatuwa nga lang kasi tinanim yung upo na yan dahil gustong gusto talaga ni Ate Cheska. At ngayon, pambenta na. Hanggang sa susunod ulit. Maraming salamat sa panonood. Follow for more!